And I'm way back home. And maraming salamat. It's because full force kaming tatlo. <laughs>
Hi!
At
Tinawagan ako ni Ate Charing para makasama po ako sa bahay niya ngayong araw na to sa Catmoon.
Ate Julie, thank you for my kuan as in. Kasi para nak- maka, makapunta na din si Ate Julie sa
New Bahays.
ang ang problema ani karon kung mukat-kat bas Ate Julie didto.
Ana tindog kayo ti.
Oo.
Okay ra to.
Mo na nang mukha mukamang lakati.
Mm. Pag hinahinay ra gud ti. Ipaalsa lang ti ka ni Leo.
Na diyan.
<laughs>
Nya imong Leo, di ba kadaog nako?
Pad
Payat in town ka is Leo.
Ang delikado si Leo may akong skwaton.
padayungan ta mo ni Stephen.
<laughs>
<laughs> Kaya na to ate ay dili.
So ayan po. Thank you so much and of course, ang aming walang kapagurang Inday Ngabil. Thank you so much, Inday.
You're welcome, Dad.
So Inday Ngabil is always eyes on the road.
Eyes on the road, mga palangga, kasi kailangan anim ang anim, walo pa ang mata, kulang pa.
Kaya mata. Oo, kasi nga ang daming pasaway dito sa kalsada.
Maraming magpasaway.
So malapit na kami, no?
Yeah.
Sa bahay, pero dadaan kami. Kasi nga, pero ano kasi yung ang plano kasi ni Inday Ngabil, maligo siya, pero ang dagat ay kulay baha.
Kulay brown kasi sa the rain from bukid.
Kasi sig oh, bukid, yung ulan ba galing sa bukid.
<clears throat> So delikado maligo ng ganun.
Mm.
Kaya wag na lang, magkatabo-tabo na lang kami sa tabi.
Oo, at saka si Ate Julie, hindi din namin nasabihan, hindi siya nakadala ng pangligo, ng swimsuit.
Swimsuit.
<laughs> Hindi siya nakadala ng swimsuit competition. Siguro pag nandito yung si Ma'am Mardy, sasama din yun. Hindi yun maghihindi. Shout out kay Ma'am Mardy. Asa si Ma'am?
Hello, Ma'am Mardy Mahusay, Tita Marge. Good morning, Margaret Machuga, Inday July two point zero.
Asan iro si Ma'am Mardy dai, ate?
Nasa ilahan ni Pahuway.
Nagpahawid kagabi pa lang umabot.
So ayan, nandyan pala si, ano, dumating pala kagabi si Ma'am
Dumating kagabi.
Hmm.
Mardy.
Naana gito siya na ato siya daghang ginamos.
Tapos, agoy, sige, kao ginamos in town, Ate Julie, kay
Ingon bitaw siya nga, aywan ko lang kung si Ate Cha, ganan, sabi ko. Pa at the moment, sabi ko, di gyud gusto si Ate Cha ng maalat, especially ginamos.
hindi pwede sa akin yung ginamos.
Di gyud na pwede.
Hindi pwede sa akin yung ginamos, yung mga, tawag doon, yung mga, yung mga ihaw-ihaw,
Liyak-liyak. Amahong.
Di na pwede.
yung mga pusit, hindi daw pwede yung pusit.
Yes.
O kasi yung pusit at saka yung pasayan.
Oo, pasayan.
Oo. Taas ang uric ana
Crab, yung
Oo,
day.
crab, hindi pwede sa'yo yan.
crab. Pero pwede sa akin yung itlog. Ang itlog na native, ayan, oh.
Ang daming nilaga ni Inday Ngabel para pag nagutom kami along the way ay may makain kami.
May makain. Sabay inom tubig, o di ba?
May makuot-kuot.
May makuot-kuot. So ganun talaga ang buhay, Day. At eh, syempre maraming salamat kay Inday Ngabel kasi ah kahapon yung bumili ako ng gamot, wala, naligaw kami. Kasi sus, ang dami na palang nag ang dami palang mga closed roads sa bandang Cebu Business Park sa may Ayala.
<laughs> Ayala. Sa Ayala area.
Kaya doon kami dumaan sa may Banilad, and then ang ano namin, dumating kami, ang ang tagal naming naka, nakabalik sa Lapu-Lapu. Kaya pagdating sa Lapu-Lapu, agoy, higa agad ako. Kasi nakakapagod.
Napagod in town ang Inday.
Mm-mm, kaya
Hello.
dumating ako sa bahay ni Inday Ngabel last week, Thursday. As in, after after a week din, uh, ilang ilang days ako nakalabas kahapon.
<laughs>
Kahapon lang, tapos ngayon umuwi, oh, kailangan ko nang umuwi kasi nga yung marami ding naghintay sa akin doon. Kasi nga 'di ba nagpaano ako, nagpapintura and kailangan ko nang umuwi, naghintay.
Maraming naghihintay, nagmamahal sa buhay.
As in, and yun nga, and thank God tapos na yung pintura sa loob.
Kasi hindi ka pwede amoy yung pintura.
Long.
Yes, Ate Julie. Kasi ang amoy ng
Pwede.
Amoy ng
pintura ay
The
pintura maka,
talagang
fume.
makasama.
na mga ano, na sarap.
Sa fume, bag, ba, di na pwede sa mga baga.
Ah, sarap. Hindi pwede sa aking hindi pwede sa aking kalusugan.
Mga bagain. Yes.
So ganun lang, and yes, see you soon. Kasi si Inday Ngabel ay babalik na din sa Australia after a month.
<laughs>
<coughs> And syempre babalik din naman siya dito. Kasi hindi pa niya nadala si Ashley, yung kanyang unika iha. So hopefully,
Nagkano naman nila yun?
Daghang kay lansones, barato ra lansones niya.
yes, day.
Dito sa Minglanilla tag one hundred na.
Bitaw no, barato rang kilo din tag sesenta.
one hundred, one hundred twenty, diri setenta.
Hmm. Di, abi, tamis pa kain to.
Pag nagpalit og lans, kamukha kag lansones, Ate Julie.
Kaon sa unsa. <laughs>
Magpalit ta, uy, wa makagaingon. Kay para na ay gabot dito sa balay ba na ay mapakpak.
Hmm. Ya, maglingkod kina si ate.
Bili tayo ng lansones pag meron tayong makita. Ulit.
Kadto mo'y daghan dito. Diri sa unahan, mahal ng ilaw. Asa tong imong kuanon day? Asa tong imong paliton day?
Dito ra sa Carmen, day.
Asa Carmen?
Sa Carmen na ta para pagdating natin mainit pa at ulamin.
Ah, oh. Okay.
Ulamin din ninyo. <laughs> Ulamin.
Ninyo.
Kasi nga, bibili sana ako ng lechon.
Lechon baboy, kaya lang wala.
Oo. Kaso lang, wala kaming nahanap na lechon kasi nga hindi, hindi Sunday ngayon. So siguro pag Sunday, ang daming lechon na madadaanan namin. So, ang bilhin ko lang is ano na lang, yung lechon manok para ulam na din sa mga nagtatrabaho doon.
Oo, sa Carmen to pwede. Ulam na des.
Sa bahay. Ulam ni Ate Julie, ulam ng family ko. Ulam din nila ni Inday Ngabel. Hindi na tayo bibili ng ganun, oh.
Ayaw na daw.
Oo, kasi tawag doon.
Yung mga sunog-sunog din.
Nabusog pa sa Ate Julie. Kumain si Ate Julie ng tinapay.
Tanawa, hugaw jud ang kuan.
Yes, hindi talaga ano, hindi malinis yung dagat kasi ano eh, at saka maalon pa.
May ulan talaga sa bukid kaya gan.
Nandito kami sa Danao. Sidlak Danao.
We are Danao. Sidlak sidlakan Danao Danao.
So the good thing is, ano daw, thank God kasi humina daw yung, ah, yung, di ba may balita na may ah, bagyo. Tapos humina na daw.
Natunaw.
Natunaw, thank you Lord. Kasi mahirap talaga pa mag, pag may bagyo. Lalong-lalo na malakas na.
Kasi yung iba ngayon hindi pa naka-move on, hindi pa naka ano sa bahay nila na nasira.
Mm. Yes.
Di kung sa Mindanao ay I'm already feel sad if it is may bagyo dahil ang mga crop ba matumba ma oh, daghan kayo ang palayan gyud atong last time nag ano ang palayan, Diyos ko, naawa ko sa mga palay.
Oh, mga crops day. Oh, yung mga magsasaka.
Talagang as in flat. Yes.
Ala, agoy.
Oh.
Kawhat.
Ngano na sila ay.
Agoy. Wala, ganyan kahi mahirap mag-drive dito sa Pilipinas.
Tingin-tingin sandong, ponyeta ka, Mexica.
<laughs>
Da. Kundi lang ako nagpreno, talagang
Ano kasi dito eh. As in, buti na lang mag as in.
grabe.
Mao na sila yung mga driver nga walay disiplina ba? Nga lusot ra diretso.
Grabe, lusot man lang diretso, wala man gani lingi.
Kaya mahirap talaga mag-drive sa Pilipinas. Buti na lang si Inday Ngabil, ang galing mag-drive.
Purya buyag.
Pero buyag day. Sabi nga niya eh, mahirapan daw siya pagbalik niya sa Australia. Kasi dito nasanay siya sa Pilipinas na ang kalsada dito maraming sasakyan. Tapos gusto niya, oo, pagdating naman niya doon, napakalapad naman yung ano, napakalapad naman yung kalsada.
Doon wala. <laughs> Walang wala.
Tapos
Napoy mga ta. Oh, yellow line. <laughs> Buong yellow line nag nag ano ka nag nag U-turn.
tapos dapat ang yellow line walang U-turn.
Tanawa pud ni oh.
Yung yellow yung yellow line ba na hindi ano, yung yellow line na diretso.
Ginoo ko.
Kasi nga pag yellow line na diretso, ano yon? Hindi pwede mag U-turn, hindi hindi mag-overtake, ganun.
Dapat hindi ka mag-overthink. Panluk pan guess what dire no.
Kaya dito sa Pilipinas talaga mahirap mag-drive.
Ang mga sign dito doesn't mean anything, mga tunto.
Oh. Walang ano.
Tonto, tonto, tonto.
Kaya, Ton three, ton four, ton five.
Mm.
Ton six, ton seven, ton
seven.
Isa pa ning kulukoy nga isa lang linya eh tumabi pa
eight, ton nine, ton ten.
At saka, dito sa Pilipinas, napakahirap pag like, ipaglaban mo yung, yung karapatan mo, magagalit pa sila doon.
dito pa. Di. Mm.
Oo, at saka may sabihin pa na, oh, ano ngayon, ganun. Kaya,
Paglalaban mo yung tama mong ginawa.
yes, doy, kaya,
Sige, buntok pa din. Mm.
mas maganda, mas maganda doon tayo titira sa bukid, pero sa bukid kasi, uy, pag nagkakasakit tayo, <laughs>
Punta ka talaga.
Mahirap.
mahirap din.
Mahirap po talaga.
Yeah.
Kaya ang importante tayo na lang talaga yung mag-adjust, no, sa ating buhay. Kasi talagang masarap mabuhay, no?
Alam mo yung gising kita na ako kuan gito, amali, alam niya mali kay wa gyud mo tan-aw.
Yes. Yes, day.
Kay kato gisinggitan nimo niya di pa kon tubag man to. Kibaw man to sila nga sayop niya.
Kabaw mali gitong iya.
Oh.
Kanitubag pa to.
Tapos, gagawa ng ganon, tapos pag may mangyaring masama, sino ang sisisihin?
Mm.
O kasalanan sa sa kasalanan sa apat na gulong.
Oh, kasalanan, ganyan. Oh. Kaya,
Kani sa napasaway sa din kining ilang gulo matanggal. <laughs>
<laughs> oh.
Tangkal-tangkal.
Agoy, Ginoo ko tabangi. <laughs> Ano ko?
Ngayon ang masasabi natin ay na only in the Philippines.
Tani ang gulong oh, kunting ano na lang eh, tikil, takingking naman taon niya.
Yes, Joy.
Gaya na sa iyong banday.
Ay, Ginoo. Uy, kinsa ba tong oh, unsa ba tong
Ang gulong sa van.
ah, di di magutuban ate uy dako kay truck.
Van ganito.
Noon sa manatangtang?
Natangtang na flat na ba niya sige lang yapong dagan.
Na
Dagan?
dako ka
Nangaukal na niya karon ingon-ingon na hindi nga ate ate video ni ako video wa din ako naon.
dako kay truck dai na ikarga.
Ahay.